Ito yung pangalawang pamamaraan kung paano natin buksan ang ating mga TALAB sa WIZARA. Ang kagandahan nitong pangalawa ay makikita mo yung hal lahat ng naitakdim mo, natakdiman mo. Yung halimbawa nakapagtakdim ka ng tatlong university, so makikita mo dito lahat ng hal niya. Hindi katulad ito ng una na, hindi ito katulad ng una na yung una ay isa lang yung makikita mo. Ito lahat ng ano, kung lima ang natakdiman mo, lima yung lalabas. Kung tatlo, tatlo yung lalabas at makikita mo yung ano niya, yung mga hal nila. So i-click natin itong link. Inshallah ang link na ito ay ilalagay natin sa ating caption. I-click natin ang link at ilagay natin yung ating email at saka yung password. Okay. At saka ilagay natin itong rams 3 H 7 W and then dukhul. Then i-click natin itong tatlong guhit ito. Tapos dito sa mutaba'atut talabat. Then ibaba mo dito sa baba, makikita mo lahat ng natakdiman mo. O, tingnan mo itong isa, marfud o narafad daw. Itong pangalawa, bintizar al-muwafaqa al-jami'ah. Itong pangalawa, muraja'ah muwazzaf al-jami'ah. Barakallahu fiik wa jazakumullahu khair.